Thank you po. Thank you po.
Hello mga beshi, bago nga po ako pumasok sa school, gumawa nga po muna ako ng video greeting. Bali dalawa nga po pala nagpabati sa akin mga beshi.
Bas.
Andalang ko nga po makapag-upload ng video dahil busy nga po ako. Kaya kapag may extra oras lang, tsaka ako nakakapag-voice over.
Ber.
Minsan nga po hapon na ako nakakauwi dahil nagtutraining nga po ako. Pagpasensya nyo na nga po yung boses ko mga beshi, medyo paos. Binigyan nga ako ng twenty pesos ni mama, bumili nga ako ng fried rice na may hotdog.
Dog.
Binigyan ko nga si Athena dahil gusto nga niya tinitinda dito.
To.
Natutuwa nga siya dahil sa cup nga nakalagay. Tignan nyo naman, green na green nga ako dito mga beshi. Di nga po muna ako Kuromi ngayon for today's video. Baka sabihin na naman ng mga basher ko inaagaw ko si Kuromi. Nagbabay na nga po ako kay mama. Nung hapon nga pinagkagulan si mama sa may school. Tuwang-tuwa nga sila sa sticker ko mga beshi. Thank you sa support, kitang-kita ko nga'y saya nila.
Meron pa ba?
Thank you po. Thank you po. Thank you po.
Bye-bye.
Pinuntahan na nga ako ni mama sa room ko. Hinintay nga niya po ko lumabas pero wala nga po lumalabas na Beshy Mo Thea. Wala po kasi akong dalang baton kaya alam niya hindi ako nag-practice. Wala nga po kaming training ng journalism kaya nag-practice nga po ako na majorette. Pwede naman mag-practice kahit walang dalang baton. Di pa nga kami sabay-sabay dyan dahil ngayon pangalan namin to pa-practicein. Bagong sayaw nga po namin to pang Christmas. Kinabukasan nga ang dami ko ang dalang Aqua Plus. Aqua Plus baka naman. Yung dalawa nga may laman na mainit na tubig. Maglilinis po kasi ng garden sila mama. May dala nga din po palang kape yung mama ko.
Ko.
Bago nga po muna kami pumasok, dinaanan ko nga po muna pinaprint ko. Assignment ko nga pala to mga beshi. Iniwanan nga po muna namin sa guard yung dala namin. Tapos inihatid na nga po ako ni mama sa room ko. Bumili na nga din ako ng noodles. Di po kasi ko sanay kumain ng sobrang aga mga beshi. Para bang sumasakit yung tiyang ko. Kaya pag pumapasok na lang ako, bumibili dito sa school.
Cool.
Pumunta na nga din po si mama sa garden, abutan na nga din po niya dito yung mga kamami niya. Tignan niyo naman ang sisipag mga beshi. Nagtimpla na nga din po pala ng kape si Mami Jane. Thank you po sa patinapay, Mami Shuday, Mami Alin at Mami Jenny Lynn.
Tin.
Di po kasi makapunta yung iba dahil busy. Kaya nagpadala na lang po sila ng merienda. Pang dito na nga po nila mama naglilinis mga beshi. Di pa nga po nila natatapos dahil section nga lang po namin yung naglilinis. Di nga daw po sila sure kung kasama ibang section dito. Nung hapon nga bigayan nga po namin ng card, di nga po natuloy dahil nagkaroon po ng emergency. Yun lang, salamat sa panonood. Bye bye mga beshi!